So eto na mga buddy, yung mga na-select natin na show grade. Ito mga bagong hulog to mga buddy. Ayan o, napaka-solid nito. Tingnan nyo yung dorsal. Bam! Body size, ang laki. Big dorsal. Ayan o, parang naka-steroid yung body size. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video ay magse-select tayo ng mga panibagong i-grow out dito sa ating mga aquarium mga buddy. Mga P-dirt na <clears throat> ating pang-release. So dito mga buddy is meron tayong changes dito. Itong mga nanditong male is kailangan natin i-pull out itong mga buddy kasi nga yung iba dito is napunit yung tenga. Hindi sila magandang ipaghaluin mga buddy, no, yung i-grow out sa isang tank. Kasi may tendency talaga na napupunit yung ating mga males, especially sa mga groomable natin. Kaya balik tayo sa basic. Ilalagay natin din sa grooming tank yung ating mga groomable P-dirt. Isa-isa. Tapos yung mga na-damage, lagay natin sa cement pan para soon kung meron tayong pa-promo is yun yung ibibigay natin. For the meantime, meron tayong tatlong tank. Ito mga buddy, sa dalawa tatlo. Yung tatlong tank na to, ipupull out natin yung laman. Tapos isa-siphon natin, lilinisan natin yung mga tank. Tapos meron akong ipupull out doon sa cement pan ng mga female na P-dirt na nasa mga 100 plus siguro yung body or 200 female na may kasamang male na juvenile size. Yung mga males ilalagay natin doon sa separate ng cement pan na all males, tapos yung mga female aakyat natin dito. Tapos meron pa ako doon na isang tank na paglalagyan. Pupull out din natin yung laman nun. Tapos lilinisan natin, tingnan natin kung kaya full water change or sasaiponin lang natin mga buddy. So yun. Samahan niyo ako mga buddy ngayong araw na to kasi yun nga, yun yung gagawin natin today. Let's go! So ayan mga buddy, meron tayong na-select dito ng mga males. Kung nakikita niyo mga buddy, ang lalaki ng ears. Ayan. Ito mga buddy, pwede pa itong i-groom.
Ayan o. Kita nyo, laki ng mga ears. Ayan. Pwede din natin yung i-release mga buddy. Yung iba dyan is show grade, yung iba naman is groomable pa. Kaya ilalagay natin doon sa tank. And then, yung ako, merong bumili sa atin, doon na lang din tayo mamimili ng ipang-release natin mga buddy. Tapos, yung nga, kung mag-order kayo ng groomable, bigyan ko kayo ng freebies na extra male kung sakali mag-order kayo. Yung nga lang, yung ipa-freebies natin, yung iba is malaki yung tenga kasi merong punit. Good for breeding purposes na lang mga buddy. At ngayon lang to hanggang sa maubos tong ating stock. Yun yung gagawin natin. Meron tayong pa-freebies na extra male every bili nyo ng groomable or show grade na P-dirt mga buddy. Ayan. Tapos, yung nga, trio yung babayaran nyo, may extra male tayo. So, tara, lipat natin dun sa tank na i-groom natin sila. Let's go! Dito na tayo maglagay mga buddy. Eto, laking tenga. Ang laking tenga. Ayun o. Hey! Show grade. Kitos. Dumihin pa lang siya kasi hindi pa nag-groom. At i-groom natin yan mga buddy. Kuha pa tayo ng iba. Ito, malaki din itong ears eh. Lo, lapad ng ears eh. Lagay natin dito. Ah, may laman pala to. Tanggalin natin tong laman. May isa ditong maliit. Tanggalin natin to mga buddy. Alright. So dito mga buddy, meron tayong mga tank na i-reset. Mga 5 yata to or 6. Yan, i-fully reset natin to. So wala nang laman. Tapos dito din, ayan, maglalagay tayo ng mga panibagong show grade na P-dirt. At hindi ko na bibidyohan yung paglinis para hindi humaba yung ating video. At balikan ko na lang kayo mamaya pag malinis na. See ya!
A few inches later.
So ayan mga buddy, balik tayo. Ayan, tapos nang linisan tong mga tank. Oh. Dito din, tapos na. Pati mga filters. Kulang na lang ng isa refillan. Pero dito mga buddy is nag-leak. Ayan o. Pinapatayo pa. Nag-leak. Papatayuin mo na yung mga buddy tapos lalagyan ng silicone. Ito na lang isa yung kulang. At maglalagay na tayo ng mga i-groom na P-dirt. Kasi P-dirt station tong dito mga buddy. So, yeah, P-dirt yan dito.
Wala police station ba?
Yan sa Buddy Roter. At meron din tayong mga ipit.
Papasilig ako dito kay Buddy Roter ng mga ego grow out natin dun sa taas. Ayan. Mga female.
Female na, iyabunan ako dito mo ba? Kani wala ni balik na tayo.
Mga female. Yes, kaduha. Kaduha. Ito mga female na ego grow out natin dun sa taas mga buddy. Kasi meron tayong gaganapin sa September. To be announced pa lang mga buddy. Abangan nyo yan sa September. Mag-ready na kayo ng cash. Kasi meron kaming pasabog sa September. Abangan nyo mga buddy.
Para may panglitsyon kami. Panglitsyon sa birthday ni Unli Guppies.
Birthday ko sa September at meron tayong pasabog sa September. Mag-ready na kayo ng pera kasi invited kayo lahat <laughs> sa gaganapin naming event. So, yun lang mga buddy. Update ko kayo mamaya pag maglagay tayo ng isda. Ciao, kakain muna kami ng tanghalian. Bye. So, ayan mga buddy, yung ating mga female na ego grow out. So, hindi muna natin ise-select mga buddy. Importante is malipat muna sila dito sa ating mga aquarium. Kasi <clears throat> parang hindi na sila kondisyon. Ay, ilalagay muna natin. Mamaya ayusin natin, sorting natin mamaya yung sizing. For the meantime, ihuhulog muna natin dito. Baka madeds yung ating mga p-dirt. Hala! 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 Oh no! Talong ka dito. Ah! Pasok! Tapos ilipat natin itong mga male dito. Ilipat natin sila dito mga buddy. Ayan o. Ang daming female. Ang daming female. Ayan. Ayan o. Teka. Ibang fishnet yung gagamitin natin kasi hindi mahuli. Mas maganda to kasi square type. Yung mga ayaw magpahuli, mahuhuli talaga dito. Ala, may tumalon na naman! Oh no! Pasok. Good. Square type.
Hulog muna natin dito lahat. Para mamaya mag-sorting tayo ng sizing from small to large. Ayan, oh, ayan mga buddy. Ay! Hindi magkakapareho yung size. Alright. Meron pa ba? Isa na lang. Okay. Tapos, kunin natin tong mga male na andito mga buddy. Kasi baka mag-breed sila. Ayan na natin tong mga male na material grade na napunit. Ayan. Papos muna natin para hindi mahaba yung video. See ya! Ito na yung mga male.
Tag 500.
Huwag muna. Magse-select pa tayo ng Ego Groom doon sa tank. Tara, ilipat na natin doon sa tank mga buddy. Let's go. So, eto na mga buddy. Yung mga na-select natin na show grade. Ito mga bagong hulog to mga buddy. Ayan o, napaka-solid nito. Tingnan nyo yung dorsal. Bam! Body size, ang laki. Big dorsal. Ayan o. Parang naka-steroid yung body size. Medyo dumihin pa siya mga buddy kasi nga hindi pa nag-groom. At ito pang isa oh. Ang laki ng tenga. Oh, di ba? Marami yung hinulog ko, 10. Kaya abangan nyo yan sa susunod na mga buwan. Sasali natin yan sa mga show. Kung hindi mabenta. <laughs> Tara, balikan natin doon sa taas mga buddy kasi isosorting pa natin yung mga female na P-dirt. G. So, ayan mga buddy. Tapos na natin linisan. At magre-refill na lang tayo ng tubig galing doon sa ating stock water. Ayan, so nag-decide ako mga buddy na hindi na lang i-separate yung mga maliliit sa malalaki kasi na-stress yung isda mga buddy, no? Kasi nga sobrang laki ng tank. And nabubulahaw yung mga isda natin. Kaya palakihin na lang muna natin yung iba, yung mga maliliit. Tapos kung hindi talaga sila lumaki, ay separate natin yung sobrang maliliit pa talaga. Lagay natin dun sa isang tank. Lilinisan ko yun mamaya. And then Tapos select na rin tayo ng mga show grade dito ng mga female kasi marami pa tayong masiselect dito ng mga female na show grade mga buddy kasi hindi pa to sinelect as show grade. Yung iba is pinaghalo-halo na lang galing doon sa tab, sinorting lang from male to female. And then dito nilagay lahat ng female. Yung mga male na nandun sa baba, yung mga na-damage is nilagay natin doon sa cal na tab para doon na lang tayo kukuha ng pang freebies at pangbenta natin sa susunod. Tapos yun nga mga buddy, yung sinasabi ko na meron kaming gagawin sa September. Abang-abang na lang kayo mga buddy kasi mag-a-announce na lang ako sa September 10. Meron tayong ibebentang isda na doon ka na lang i-announce sa September mga buddy. Medyo matagal pa naman. And then, yun lang siguro mga buddy, quick update lang dito sa ating mga P-Dirt. And meron pa tayong gagawin doon sa harap. Baka mamaya try natin mag-vlog ulit for another Guppy Farm update. Part 31 yun. Kasi meron ako mga binibreed doon na bago. Hindi naman bago. Ibang, ganun pa rin na strain sa, dito pa rin sa farm. Pero yun nga, papakita ko sa inyo kung ano na-update doon sa harap. So yun lang mga buddy, quick update lang dito sa ating Guppy Farm dito sa taas. Tapos bukas, i-update ko kayo doon naman sa harap. So yun lang mga buddy, bye! Fish out!